Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Di na lang kita nakilala.
Everywhere I go, you're always on my mind, and in my heart, and in my soul. Baby, you're the meaning in my life, and you're the inspiration. You bring
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Boss, saan ito yung Popeyes? Popeyes? Ay, ito?
Di na sana nagising sa magandang panaginip.
Pangalan, ma'am? Ay. Ano ko ito? <laughs> Saan na kayo, ma'am? Ano?
Nandito ako sa gilid, sa labas.
Sa labas? Nandito ako, ma'am. Nandito po ako sa may taxi bay. Saan ba na? Hindi ko hindi makita eh. <laughs> Boss yung Popeyes, boss. Popeyes.
Somebody till the end of time.
Pangalan niyo, ma'am? Ha? Pangalan niyo po? Ito?
Kuya, okay lang sir. Hintay ko na kasi. Kamali po nang nakasakay na ako sa angkas.
Alam, ma'am.
Ay, ngayon.
<laughs> Oh, sige, ma'am. Antayin po kita, ma'am. <laughs> Oo, nasa building B ako, ma'am. Building B po. Oo. Hello po? Opo, ma'am. Opo, sa building B, ma'am. Sa may video po. Okay, sige, ma'am. Okay po.
<laughs> Ba't ba kayo sumakay sa iba? <laughs>
Kuya, buto tumawag ka. Kasi kausap ko siya. Ay, kausap kita.
Oo.
May kausap din siyang passenger. Tapos gumanon siya. Ah, si, ah, si kuya na yon. Tapos nandun na kami. Sabi ko, kuya, bakit hindi ako nag-a-update? Sabi niya, ha?
Oo.
Bakit hindi kayo nag-a-update, ma'am? Tapos tumawag ka. Ano ba kuya? Tapos yung passenger niya nandito.
Ayun nga yung kanina, kinuha dyan. Ano? <laughs>
Ay, na!
Oh, shower ka pa kayo?
Okay na po ako. Sabi ko, kuya!
Nandun ako sa ano, may sa bus, bus bay.
Oh!
Umikot pa kasi ako.
Oh, sabi ko, ah, ito na si kuya.
Oo. <laughs> Napunta ka sa iba, mama.
Kaya nga po, kuya, hindi ka nag-a-update.
<laughs> Ay, ubot. <laughs> Sampaloc ko, no?
Eto, sir, nagtanong kung sino yung nabuhat.
Oo, kasi ako, ma'am, ma'am, tinatanong ko po kung anong pangalan. Para di pa ako mag, para di pa, di pa magkamali.
Tawa din ng tawa yung ano niya, eh, passenger.
Oo. <laughs> Pero, ganun talaga. <laughs> Haba ng pangalan niyo, ma'am, ah. Ano, live, ano? Lively ka, artista?
Pa?
Ang haba ng pangalan mo.
Ano po?
No? Siguro ng bata ka, nahirapan ka magsulat. <laughs>
<laughs>
Let's go. Akala ko yung nakatayo kanina doon. Ay, hindi pala.
Sabi ko, bakit may tumatawag pa? Ay, nakasakay na ako. Na ako.
<laughs>
Nandito na kami nun. Buti na lang.
Hindi, hindi ka tinanong na ano, hindi nagtanong yung rider sa'yo?
Pa?
Hindi nagtanong sa'yo yung rider?
Ano po, kasi sakto na tinawagan mo ako, kuya. Yung sabi mo, nasan ka ma'am? Nandito na ako.
Oo.
Nandito, meron din siya palang nandun na din. Tapos, sabi niya, andito na ako. So, yung sagot din ng ano niya, eto, eto ako. Tapos sabi ko, ah, yun na yun.
<laughs>
Tapos na nandito na kami, sabi ko, kuya, dapat di ba nag-update na to na in transit? Sabi ko, two hundred six minutes ka pa din sa akin, ganon.
Oo, yes ma'am.
Tapos tumawag ka, kuya, nandito na kami.
<laughs>
Tapos sabi ko, ha? Anong nangyari? Tapos yung kanyang, yung kanyang passenger na iwan din doon.
Naiwan. Ang buti hindi pa kayo nakalayo.
<laughs> Buti hindi pa nakalayo.
Oo. Kawawa na si rider, ma'am. <laughs> Ay, dito.
Ay, actually, kuya, dito daan.
Ayun. Pa pangalan niyo, ma'am? Oh, Tweety. Okay. Shower cup, ma'am. Makati. Sana di mo traffic? <laughs> Sana di mo traffic? Tama.
Lagi na lang tayong di nagtutugma.
Ano, ma'am? Hindi, hindi. Ito, ma'am. Ano nga, tol? one fifty.
Magkano, sir?
one fifty, unleaded.
one fifty.
Oo. Nasa ba?
Ganun pa rin.
Dito ba? Dito po na eh. Saan pupunta natin, boss?
Ano po?
Ha? Boss, takbo na lang kayo ng konti. Konting tak takbo. Makita niyo may si Petron, yung may stoplight, doon po kayo pumasok. Bawal po kasi dito.
Baka Tapos, ma'am, dito, ma'am. Paraiso? Ha? Dito? Nandun lang yung mga ano eh. Pick up point nyo ron eh. I D. Ha?
Ito, kamay ko.
<laughs> Tapos yung balik mamaya dito rin? Yung exit?
Hmm, kinokontak ko pa pero saan po yung paraiso?
House number po.
Hello?
Go six, nandiyan na daw yung delivery ni ano, admin. Papasukin niyo naman.
Okay, okay ma'am. Dumating po, mahaba ang pila. Wala ba? Dito muna, ma'am. Tayo natin, tapos balik niyo sa akin kung okay na.
Wala kang contact number, ma'am?
Hindi pa nagre-reply.
Kasi malayo-layo pa to kung lalakarin mo siya.